Hmm. Ano susunod?
Bawang!
Oh, sige, lagay mo na. Magkalit, baka magalit si YouTube sa'yo.
Wala namang...
Hmm. Yan guys, magluluto tayo ng sariwang tahong. Yan ang tagaluto natin ngayon. Ayan. Kumandar de panyero. Ayan. Ayan. Sibuyas. Maraming sibuyas dahil mura ang sibuyas ngayon. Maglalagay tayo ng marami. Ayan. What next?
Kamatis, hindi pa luto, oh. Kailangan lulutuin mabuti. Kasi may kabuta. Acerola eh.
Ah, kamatis.
Ito na ba na?
Oo, pwede na yan. Dudurugin pa yung kamatis na yan. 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 Ano yung luluto mo?
Tahong ni Carla.
Yan mga panyero, ating luluto ito. Tahong. Ayan. Napakasarap ng tahong. Nilagyan ng, na yun, patis, toyo.
Pati. Hindi ah.
Durugin mo yung kamatis. Sarap.
Kahit hindi ako marunong magluto.
Yan.
Nakakatsamba naman.
Yan ang ating cook ngayon.
Kusinera today.
Ayan.
Kusinera today.
Ayan. Tahong, ayan, oh.
Tahong ni Carla.
Sarap niyan.
Saan kusinera pala?
Sarap, sarap yan.
Akala ko oh, ano, tubig na.
Halatang di marunong magluto. Ayan.
Akala ko tubig na.
Ayan. Ito na mga panyero, pwede na siyang sabawan. Sabawan mo na, pwede na yan. Hmm. Oh, isa pa.
Off na?